So, meron ako nakitang reviews dito na pangit, manipis, wobbly. Pero ito pa lang, yung first piece. So, ang gamit niya mga boss ay 1/2 na plywood. Tapos nakaribet siya. Nakaribet yung mga ito pa yung isang, ito yung pang ilalim eh. Ito pa yung isang comment na nakita ko sa kanya na ang gulong ay medyo, oo nga, ano, pero ba't di pa nila sinagad hanggang dito? So, tingnan natin pag nabuo ito.
You are watching Twin 88 channel. Don't forget to subscribe.
Second piece. Pero maganda yung finish niya. Parang sticker. Third. Ito yung sa ibabaw. At dito, pinakamarami yung pangit na comment. Doon nung binili ko. Yung kanyang front cover, kalimitan may basag. Fortunately, wala. So, okay. Pabot nga dyan. At yung kanyang accessories nasa isang box. At naandito lahat ng screws at gulong na napakalaki. Malaki yung gulong niya. <laughs> Mga tornilyo. At ito, yung mga clips niya. Lock noong glass cover. So, buuin natin. Siyempre. Isa sa isa-suggest ko doon sa nagre-release nito o nagbebenta nito, lagyan nyo ng instruction manual. Hindi lahat genius sa pagbubuo nito. Para ka magbubuo ng puzzle nito eh. So, unahin ko muna ilagay yung gulong.
Wala siyang instruction manual ako nakita doon sa box. So, kawawa yung <laughs> mga hindi pa nakakakita nito in actual. <clears throat> Para sa akin mga boss, sulit na to. Kasi kung ako yung gagawa, kaya ko naman gawin to. Pero pag bibilin mo lahat ng accessories, ay parang yun din eh. Kasi at 4,000 pesos, tapos ganito, plywood yung ginamit niya, hindi MDF. So parang, para sa akin ha, yung opinion ko. Okay, ito, papalitan ko na kasi yung aking audio rack for one single reason. Nahihirapan ako pag nagpapabago-bago ako ng configuration. Minsan kasi gusto ko sa movies, naka 5.1 na setup ako. Tapos meron din naman time, gusto ko sa sounds, naka 2 amplifier setup lang ako. So, nihirapan ako dun sa aking audio rack. Although nilagyan ko yun ng gulong. Pero para sa akin, mas dali pa rin kung ganito yung gagawin kong audio rack ko. At para mas mabilis na rin ma-demo sa inyo, kung merong mga nagre-request ng video, mas madali. Oh, ito isang ito, alanganin yung butas nila. Oh. Yup. Good. So, yun isang comment ko dito. Ay, sakto pala. Ano kaya yung nirereklamo nung <laughs> nabasa ko na yun?
So, pause ko muna. Ganun lang yung ginagawa, mga boss, ano? Tutornilyuhan lang yan, tatlo. Sa ibabaw, ganun din. Sa kabilang side, ganun din. So, ito. Mga huling tornilyo para na buo na natin yung box. So, hindi ko makita yung sinasabi doon sa review. Natataob. Although ito magwiwiggle pa talaga to dahil wala pa naman nakalagay dito sa ating rails na to. So, additional brace pa rin kasi yon. Or kung gusto nyo talaga matibay, merong L bracket na ganito. So, lagyan nyo ng all corners niyan. At 100% hindi na kayo ibibigay niyan. So, ito na yung finished product natin o yung buo na yung ating amplifier rack. Yan, may space para doon sa power amp. Hindi ko pa lang nailalagay. And yan, may pinto rin siya. O, may cover, may front cover. So kanina, sa early part ng video, nung mabuo natin to, umaalog siya. Pero ngayon, yan. So ayos mga boss. Ilagay ko na lang sa description yung link kung saan ko binili to. Sa price na 4,000 kasama yung shipping fee ay isang recommended buy din to. Kasi yung ibang nakikita ko, especially dito sa YouTube, na ganitong klase ng rack. 12U ito mga boss, no? Mahal yung ano eh, <laughs> mahal yung price na pinifeature nila. So ito nakakuha ako 4,000 pesos kasama shipping fee. So pwede ito. Hindi ko na nga siya nilagyan noong pinakita ko na L bracket dahil noong maikabit ko itong mga equipment ay matibay na, oh. Hindi na siya yung kagaya kanina umuuga-uga, nagwiwigil. So hanggang dito na muna mga boss. Abangan nyo pa yung mga susunod kong video. Doon sa mga hindi pa nagsasubscribe, subscribe lang po kayo sa channel para sa mga ganitong klase ng video. Thank you very much doon sa mga regular na nasuporta. At God bless po sa lahat.